Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Napatawad na ni Carla si Tom. Hindi na siya natatakot na muling magkita at sinabi niya na wala na siyang nararamdaman at nahanap na niya ang kanyang peace of mind. Walang inurungang tanong ang Kapuso actress na si Carla Abellana nang muli siyang humarap sa ilang members ng entertainment. Ang bongga ng inihandang presscon ng All Access to Artists o Triple A Management para sa contract signing ni Carla kung saan winelcome siya ng bonggang-bongga ng mga bossing ng nasabing talent agency. Ang Triple A ang namamahala sa showbiz career ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera at kay phenomenal star Maine Mendoza. Yes, tuluyan na ngang nagpaalam ang Kapuso actress TV host sa pangangalaga ng talent manager na si Popoy Caritativo na siya ring humawak sa career ng ex-husband niyang si Tom Rodriguez. In fairness, talagang game siya na sinagot ang mga controversial at may intrigang tanong ng press sa kanya, kabilang na ang tungkol sa paghihiwalay nila ni Tom. Ayon kay Carla, napatawad na raw niya si Tom at wala na siyang mabigay na dalahin sa kanyang puso na may kaugnay sa controversial nilang paghihiwalay. Ang sabi ng aktres, kailangan niya raw patawarin ang dating asawa para na rin sa kanyang katahimikan. <clears throat> Isa raw ito sa kailangan niyang gawin para tuluyang makamove on sa kanyang buhay. Masasabi rin daw niya na totally nakamove on na siya sa nawasak na relasyon nila ni Tom. Oo naman, definitely. Nahanap ko na po yung aking peace, yung talagang nasara ko na po yung chapter na yon ng aking buhay. Lagpas-lagpas pa po. Kumbaga sa pagmo-move on, so masayang masaya na po ako. Definitely masaya po ako ngayon sa buhay ko. I'm happy where I am, pati po sa kung sino ako today, ang sinisiguro pa ni Carla. Sa tanong kung pwede pa ba sila maging friends ni Tom, hindi raw siya magsasalita ng patapos. Kasi yung mga hindi nga natin akalain na hindi posible nangyayari po. Yung mga akalain nating mangyayari, hindi nangyayari. Kumbaga sa buhay po, napakarami pong kaganapan na unpredictable. So ayoko pong kumbaga tuldukan o maging definite sa anumang bagay. Anything can happen. So wala po akong gustong i-finalize, iset, na paliwanag ng aktres. Napabalitang magbabalik na raw si Tom sa Pilipinas mula sa mahabang panahong pananatili sa Amerika para ipagpatuloy muli ang kanyang career. Kaya naman natanong din sa kanya kung ready na bang mag-cruise muli ang landas nila ni Tom.
Hindi naman po maiiwasan yun dahil nga po same industry kami bilang artista, yun nga GMA pa po, nagkataon po. Inevitable po yun. Of course, matagal ko na pong naisip yun, na-prepare ko na yung sarili ko. Parang wala na po, wala na akong nararamdaman kung sakali man pong mangyari or kung mangyari man po yun. Kapag dumating na yung araw na yon, hindi na po, wala na po, at least kumbaga, kilala ko po ang sarili ko, parang ganun. Confident na sagot naman ni Carla. Thanks guys for watching and God bless everyone.